Hello guys. Ayan, nandito tayo ngayon sa loob ng Hermosa Street. Ayan, dire-diretso po tayo. Papunta tayo sa Maypajo. Ayan, doon po ako namamasada. Ayan, may hinatid lang po ako ngayon dito sa Hermosa, ay sa ano, sa blumintrit. At dito na ako dumaan sa Hermosa. Ayan. Ayan po, dire-diretso po tayo. Ito po yung mga papuntang palengke, oh. Ayan po yung ano, ayan, diyan po kami bumibili ng gulay. Ayan po, oh. Ayan po yung presinto. Police station, barangay, and health center. Ayan po, oh. Ayan po yung ano, yung flyover, oh. Ayan, oh, daanan po ng mga sasakyan. Ngayon, ito naman po, nandito na po tayo sa Maypajo. Ayan po, Maypajo Market. Ito po yung Puregold. Ayan, oh, mahaba po ang Puregold. Ayan po, mga namamasada ng e-bike, ang dami po. Doon po sa Hermosa ay mga tricycle. Dito naman po ay puro mga e-bike ay namamasada. Ayan po. Ay, ito po yung sa hagdanan ng pataas papunta ng palengke. Ayan po. Ito po yung, ayan, oh, Maypajo Public Market. Escalator po naman po ang akyatan dyan. Hindi tulad doon sa kabila ay hagdanan. Ayan po, oh. Dire-diretso po tayo. Papunta tayo sa may dagat-dagatan naman ngayon. Ayan po. Ito po yung simbahan. Ito po, ayan, simbahan po ng Maypajo. Ayan. Ito na, ang katabi naman po niyan ay ang elementary school ng Maypajo Elementary School. Ayan po, ginagawa po ang building para sa mga estudyante, para sa mga mag-aaral ng elementary. Ano, dami pong e-bike na namamasada. Ayan po yung bilihan ng bigas, ng mga pagkain ng aso, pusa, manok. Ayan po yung Barangay 35, Barangay 35. Ayan. Ayan po, dire-diretso pa po tayo. Maraming salamat po sa inyong panonood.